Hello, hi. Magandang hapon naman sa inyong lahat. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, pero pakiramdam ko hindi naman ako kailangan magpaliwanag sa inyo kung bakit kami naririto. At alam ko na kanina pa kayong alauna dito at napakahaba na ng symposium na ito. Kaya, <laughs> hindi ko pa sorry, nagdidiyan lamitan lang ako. <laughs> Natutuwa naman ako at nandito kami ngayon. Isang pagpapatunay lamang na yung ginagawa naming programa, ang Amaya, ay naka-transcend sa mga estudyante, napuna ng mga estudyante ng UP, isang malaking karangalan yon na meron kaming historians na tumutulong sa amin para magawa ng tama kung ano yung dapat namin gawin. Isang, baka kasi isipin nyo kaplastikan, pero isang malaking pasasalamat talaga na mapasama sa ganitong kalaking proyekto. Hindi lamang dahil sa marami kaming taping days, kasi we work on a per day basis. So marami kaming taping days. So ibig sabihin marami kaming kinikita. So <laughs> hindi lang yun ang dahilan. <laughs> Hindi lang yun ang dahilan, kundi talagang as being expressed or na-express na ng aking mga kasama, isang masayang grupo ang bumubuo ng Amaya. I think what makes the TV show click is that everybody is so positive on the set. Ako, naniniwala ako doon na kapag lahat ay nagkakasundo, lahat ay nagtatrabaho para for a common goal, ang mapaganda ang isang proyekto at makapagbigay ng aral at magpakapresenta ng isang magandang TV show, lahat yun nagiging positive ang dating sa mga tao. And hanggang ngayon, tinatry namin, pinagpapatuloy namin na ganon ang maging relasyon namin sa aming set. At ngayon ay nagtatagumpay pa rin naman kami. Masaya, maganda, nakakalungkot kasi maraming nagagalit sa akin. Kahit na yung nagro-root dye ng ulo ko, ng buhok ko, kada nalang pupunta ako, sasabihin niya sa akin, galit na galit na naman ako sa kanya, sa'yo kagabi. Ganon. Tiya ko yata galit sa akin, mga pinsan ko galit sa akin. Pero wag po kayong mag-alala kasi ako galit din ako kay Lamitan. Kada babasahin ko na lang po yung script, eh talagang sasabihin ko sa kanya, eh gago talaga tong babae ito.
Hayop talaga ito. Bakit niya ginagawa ito? But I am just so glad that they chose me to play this role. I am just so happy that management, Miss Lilibeth, Miss Cheryl, Direk Mac, Suzette, these are the people to thank for. Kasi sila yung nagdidesisyon kung sino ang ilalagay sa soap, kung sino yung magiging artista. And I'm just so thankful that they thought of me. Kasi, I said nga, alam mo, I've played so many roles. Alam mo, aaping asawa, kawawang asawa, mahirap na asawa, asawang iniwan ng anak. May mga ganon ba? Na hindi ko na alam kung ano pa ang magagawa ko para maiba naman ang aking pagka-portray ng mga asawang kawawa. <laughs> So, siguro kaya naging ganito ang buhay ko ay dahil lagi na lang akong asawang api. Pero hindi naman ganon. So, nagpapasalamat ako at binigyan ako ng ganitong role dapat dahil nakita ko yung ibang facet ng aking personality. Pero ang totoo, meron akong lamitan sa sarili ko. Ngayon lang, buti na lang nailabas ng GMA kasi pwede ko na rin siyang ilabas sa ibang tao. At marami, siguro hindi ko na papatagalin, meron pang question and answer as we go along. Marami siguro kayong itatanong at marami pa rin kami isasagot sa inyo. Ganon. Thank you.